Red na lang. Red oh. Red.
Uy, uy!
Red oh.
Di!
Ah, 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 ah. Ah, red oh. Oh. Ayun, kaagat na oh.
Tululaway!
So samahan nyo kami dumayo sa bayan ng Angono para bumili ng ulamin natin ngayong gabi, ang fried itik.
Oh, yes, Red.
Medyo tinatamad kasi tayo magluto ngayon kaya naman ay bibili na lang tayo ng luto na. At syempre dun tayo bibili sa talagang masarap magbenta ng fried itik. Kaya naman kahit medyo malayo ay dadayuhin natin. So kasama nga pala natin to si Red at saka si Ash. Yan o, naghihikab-hikab na si Red oh. Isang sakay lang naman to ng jeep at dito lang naman din to nakapwesto sa tabi ng plaza ng Angono. Yan o, sa may mismong kanto. At sakto nga pala yung pagpunta natin at hindi mahaba yung pila kasi kadalasan lalo na kapag weekends, blockbuster ang pila dito, napakahaba. So ito na yung mga binibentang fried itik. So ayan, inadobo na yan. So ipiprito na lang yan. So meron nga rin pala silang binibenta rito mga laman loob tsaka yung kalderetang itik. Ang presyo na nga pala ngayon ng isang fried itik is 240. Tapos yung laman loob nila ay 100. Tapos yung bili natin ng kalderetang itik eh 125 pesos isang tub.
Red. As, as.
So maghintay muna tayo ng turn natin para makapili ng ating ipapaprito. So ito yung laman loob oh.
Tandaan.
Grabe tong tindahan na to, napakadaming itik ang nabebenta nila sa isang araw. Tsaka matagal na talaga tong itikan na to. At binabalik-balikan pa rin talaga hanggang sa ngayon. Pati kasi yung sauce nila rito masarap, kaya napabili rin pala tayo ng isang bote, yung maliit lang, halagang 25 pesos.
Aso.
So yun at ang pagkabili natin ay uwi na rin kaagad tayo at itong si Red ay tulog na.
Ay, gising ka!
So tara, tikman na natin itong fried itik natin, baka maubusan pa tayo ni IC.
Ito na yung ano natin.
Kutsara, sandok. Ay, ito pala.
Sausaw natin dito. Kaya natin yung pet.
Sama si
Laki na.
Red! Red, red, oh! Laki ng red, oh!
Doon kay Daddy tumabi. Kasi hindi kita maanuhan.
Legs para kay IC.
So ayan na, tingnan nga natin kung paano kumain ng fried itik tong si Icy, oh. Ang lakas kumain ng itik nito, eh, oh. Nung huling beses nila bumili ng itik, hindi natin natikman, eh, oh. Dalawa lang sila ng mami nila, inubos kaagad, eh, no?
Yan.
Pag fried itik kasi ang ulam ni Icy, napaparami talaga ng kain to, eh, oh. Ang lakas pamamapak ng ulam. Tapos si Ash nag-iinarte pa, oh. Maubusan to ng ulam, tamo.
Pa,
Itik.
pa.
Oh, kagat.
Dati ako isang paa.
Yan, kakain na daw siya ng itik.
Si Red parang gusto na rin makikagat, oh. Kaya mo, malapit na. Kakain ka na rin.
Amore, pa.
Thank you for watching.
Ang sarap.